Kanawayan, ano, napakagandang kanawayan nakita natin dito mga kamaster. Ganda kanawayan, na-vlog natin. Yan na. Ilang buwan na, sister yan?
April lang. Maglilimang ba?
Ah, 5 months, ano? Pare sa kanawayan, ano? Maganda kanawayan, ano? 5 months old, mga kamaster. Oh. Laki, oh. Ayan pa, kanawayan din, oh. Mga kamaster. Ang gandang mga kanawayan ito. Katawan, ah. Siksik pa, oh.
Balikan mo, tingnan mo.
Ah. Ayan pa.
Yan, magkakapatid yan, tatlo na yan.
Puro kanawayan, ano? 5 months old pa lang. Ayan pa, isang kanawayan din. Ah, talisay naman, talisay.
Yan nga, ako nalipat yan dito.
Talisay, ano?
Iba pa yung naiwan eh.
Mga inahin po.
Kaya nga sinasabi ko sa inyo, boss, hindi vantage yan.
Ay, mga master, ganda. Talisay, oh.
Maaga. Pero pag ito nangulag, lalaki pa to. Oo.